Nagsimula ang kwento sa isang maliit at masayang pamilya. Si Michael, isang kontentong ama, ay kasal sa isang magandang asawa, at mayroon silang isang matalino na anak. Nagtrabaho siya bilang isang matagumpay na salesman ng insurance sa nakalipas na 10 taon. Kapansin-pansin, bago siya naging salesman ng insurance, si Michael ay naging isang pulis sa loob ng 7 taon kahit na ang dahilan ng pag-alis sa puwersa ng pulisya ay nananatiling isang misteryo. Sa partikular na araw na ito, tulad ng iba pa, ibinaba siya ng asawa ni Michael sa istasyon ng tren para sa kanyang pang-araw-araw na pagsakay sa tren papunta sa trabaho. Sa loob ng kanyang 10 taon na pagsakay sa tren, naging pamilyar siya sa karamihan ng mga pasahero sa sinasakyan niyang tren, at ang ilan ay naging matalik na kaibigan. Gayunpaman, pagdating niya sa trabaho, ang kanyang masayang araw ay napalitan ng hindi inaasahang pagkakataon. Ipinatawag siya ng kanyang amo sa opisina, at ang nagsimula bilang isang maliwanag at kaaya-ayang araw ay mabilis na naging malungkot nang si Michael ay biglaan at hindi maipaliwanag na tinanggal sa kanyang trabaho. Ang kanyang kontrata sa pagtatrabaho ay tinapos ng walang anumang malinaw na paliwanag o pagkakamali sa kanyang trabaho. 10 taon ng kanyang buhay ay ginugol niya sa trabahong ito, lalo na't 5 taon na lang ang natitira para siya ay magre-retiro na, at siya ay 60 taong gulang na, kaya ang paghahanap ng bagong trabaho ay tila isang napakahirap na hamon para sa kanyang buhay. Higit pa rito, si Michael at ang kanyang asawa ay hindi nagtabi ng anumang emergency fund o ipon. Kailangan din nila ng pera para sa pag-aaral ng kanilang anak. Upang lunurin ang kanyang kalungkutan, nagpasya si Michael na bisitahin ang isang bar at uminom ng beer. Doon, hindi inaasahang nakatagpo niya ang isang matandang kaibigang pulis na nagngangalang Alex Murphy, na naging partner niya noong mga taon niya bilang isang pulis. Sa bar na iyon, nag-cruise din ang landas niya sa isa pang kaibigang pulis na tumaas sa ranggong kapitan na si Kapitan Hawthorne. Maya-maya, umuwi si Michael sakay ng tren gaya ng dati. Habang nakasakay, hindi sinasadyang may nabangga siya, at sa kanyang pagtataka, napagtanto na ninakaw ng taong ito ang kanyang telepono mula sa bulsa ng kanyang damit. Sa kasamaang palad, sa oras na nalaman niya, nagsimula nang umalis ang tren, at hindi na niya mahabol ang magnanakaw. Sinusubukang kalimutan ang pangyayari, si Michael ay umupo sa upuan ng tren at nagbabasa ng libro. Biglang umupo sa harapan niya ang isang babae na nagngangalang Joanna at nakipag-usap. Sa kalaunan, binigyan niya siya ng hamon at pangako ng $100,000 na premyo kung mahahanap niya ang isang taong nagngangalang Preen bago makarating ang tren sa Cold Spring Station.
Higit pa rito, si Michael ay kailangang maingat na magtanim ng isang tracking device sa loob ng isang bag na dala ni Preen, na isang ordinaryong pasahero, hindi tulad ni Michael, na isang regular na commuter. Nagtago na si Joanna ng $25,000 sa banyo sa likod ng tren bilang paunang bayad. Mayroong isang mahigpit na kondisyon na nakalakip sa hamon na ito, hindi maaaring ibunyag ni Michael ang anumang mga detalye tungkol dito sa sinuman. Bumaba si Joanna sa unang istasyon, naiwan si Michael na medyo naguguluhan sa kakaibang gawaing ito. Gayunpaman, nang matuklasan niya ang $225,000 sa banyo, at dahil sa kanyang matinding problema sa pananalapi, nagpasya si Michael na kunin ang pera. Wala siyang balak na hanapin si Preen at plano niya na bumaba na lang sa paparating na istasyon. Gayunpaman, nang huminto ang tren at si Michael ay naghahanda ng lumabas, isang batang lalaki ang lumapit sa kanya at inabot sa kanya ang isang envelope na nagbabala sa kanya na kailangan niyang sundin ang kanyang nasimulan. Nasa loob ng envelope ang wedding ring ng kanyang asawa. Biglang naisip niya na nasa panganib ang kanyang pamilya, at pinilit siya ni Joanna na hanapin si Preen. Agad na humiram si Michael ng telepono sa isang kakilala niyang pasahero at sinubukan niyang tawagan ang kanyang asawa, ngunit walang sumasagot sa kanyang tawag. Pagkatapos ay sinubukan niyang tawagan si Murphy, ngunit hindi rin sumagot si Murphy. Sa isang estado ng gulat, nag-iwan si Michael ng voicemail na nagpapaliwanag ng kanyang problema. Pagkatapos nito, nilapitan niya si Walt, isang kakilala niyang commuter, at ginamit niya ang isang tala sa pahayagang binabasa ni Walt upang isulat ang sitwasyon. Hiniling din ni Michael ang tulong ni Walt sa pag-uulat nito sa pulisya sa sandaling makarating sila sa susunod na istasyon. Natanggap ni Walt ang mensahe at bumaba sa susunod na istasyon. Tinawagan ni Joanna si Michael sa telepono at inakusahan siya ng paglabag sa mga patakaran sa pamamagitan ng pagsisiwalat ng hamon kay Walt, na inaangkin niyang haantong ito sa kamatayan ni Walt. Habang tumingin si Michael sa bintana, isang kalunos-lunos na pangyayari ang bumungad sa kanyang mga mata. Si Walt, na tatawid na sana sa kalsada, ay pilit na tinulak at nasagasaan ng bus. Ngayon natagpuan ni Michael ang kanyang sarili na dapat hindi siya humingi ng tulong sa sinuman. Nag-aatubili, sinimulan niyang sundin ang mga tagubilin ni Joanna, na sinimulan ang kanyang paghahanap upang mahanap ang isang taong nagngangalang Preen. Maingat niyang iniinspeksyon ang bawat ginagamit na tiket sa tren, nalaman ni Michael na nasa Station 7 ang hinahanap niyang tao, kaya nangangahulugan ito na ang taong hinahanap niya ay patungo sa Cold Spring Station. Nang dumating si Michael sa Cold Spring Station, wala ni isa sa kanila ang nakilala niya. Sa kalaunan, naghinala si Michael sa isang lalaki na palaging may dalang bag. Nang tanungin niya kung ang lalaki ay si Preen, ngunit biglang kumilos ang lalaki, at nagsimulang tanungin ng lalaki si Michael, hinihiling na malaman ang kanyang tunay na pagkakakilanlan at binalaan siya na huwag makialam sa bagay na ito.
Mula sa paraan ng pakikipaglaban ng lalaki, masasabi ni Michael na siya ay napakahusay. Dahil dito, pinalalim lamang nito ang paniniwala ni Michael na ang lalaki ay si Preen. Sa kanilang paglalaban, maingat niyang itinanim ang tracking device na ibinigay ni Joanna sa loob ng bag ng lalaki. Di nagtagal, nakatanggap si Michael ng tawag mula kay Murphy, alam ang kalagayan ni Michael. Ipinaliwanag ni Murphy na saksi si Preen sa pagkamatay ng isang empleyado ng gobyerno na pinaghihinalaang may maling gawain. Gayunpaman, alam ni Preen na ang empleyado ng gobyerno ay hindi nagkasala sa kung ano ang ibinintang sa kanya, sa halip siya ay pinatay ng mga matataas na tao sa lungsod. Ngayon ang nakatakdang araw ni Preen para tumstigo, at makikipagkita siya sa isang ahente ng FBI sa Cold Spring Station. Gayunpaman, naging maliwanag na ang mga maimpluwensyang tao sa lungsod ay may kamalayan sa planong ito at binayaran si Michael na hanapin si Preen upang alisin siya. Nang malaman ito, naunawaan ni Michael na hindi niya sinasadyang minarkahan ang isang tao para sa kamatayan gamit ang tracking device. Humiling siya kay Murphy para sa tulong sa pagprotekta sa kanyang pamilya. Hindi nagtagal, nakatanggap ng isa pang tawag si Michael mula kay Joanna, na nagpaalam sa kanya na inilagay niya ang tracking device sa bag ng maling tao, na nagresulta sa pagkamatay ng lalaki. Sa dalawa pang istasyon hanggang sa Cold Spring, alam ni Michael na kailangan niyang mahanap agad ang totoong Preen, kung hindi, mahaharap ang kanyang pamilya sa mapanganib na sitwasyon. Sinimulan niya muli ang paghahanap sa lalaki at natuklasan ang walang buhay na katawan nito sa sahig ng tren. Si Michael ay hindi sinasadyang siya ang naging dahilan sa pagkamatay ng lalaki, at sa kasamaang palad, isa pala itong ahente ng FBI na itinalaga upang protektahan si Preen. Sa wakas ay napagtanto ni Michael na isa sa mga pasahero sa tren ay kasabwat ni Joanna. Nang huminto ang tren sa isang istasyon, kinailangan ni Michael na magtago mula sa mga pulis dahil ang isang kapwa pasahero ay nagulat ng kanyang kahina-hinalang pag-uugali dahil sa kanyang magulong kilos sa buong araw. Walang pagpipilian si Michael kundi itago ang sarili sa katawan ng namatay na ahente. Ang mga pulis na naghahanap sa kanya ay nabigo upang matuklasan ang kanyang kinaroroonan. Habang ang tren ay nagpatuloy sa paglalakbay, hinarap ni Michael ang isang bagong hamon dahil nakalock ang pinto sa sahig mula sa labas. Kinailangan niyang pasukin muli ang tren mula sa labas ngunit nahirapan dahil naipit ang kanyang bag, na naging sanhi ng pagkalat ng kanyang pera sa hangin. Matapos matagumpay na makapasok muli sa tren, ginawa ni Michael na huwag pagaganahin ang AC, na tinipon ang natitirang mga pasahero sa isang kwarto na may gumaganang AC. Ang madiskarteng hakbang na ito ay tutulong sa kanya sa paghahanap kay Preen, hindi para hulihin siya kundi para iligtas siya sa paparating na panganib. Nabuhay muli ang pakiramdam ni Michael sa tungkulin bilang isang dating pulis na nagpilit sa kanya na protektahan ang isang inosenteng tao.
Habang papalapit na siya sa Cold Spring Station, wala siyang choice kundi tuparin ang utos ni Joanna. Nakatagpo ni Michael ang isang pasahero na nagpanggap bilang si Preen, pinaghihinalaan niya ito, at kumuha siya ng palakot para gawing armas na nagpaplanong ilipat siya sa harap ng tren para sa kaligtasan. Gayunpaman, napatunayang mali ang kanyang hinala. Ang pasahero pala ay kasamahan ni Joanna, isang kasabwat na responsable sa pagkamatay ng ahente ng FBI. Habang papalapit ang tren sa Cold Spring Station, pinilit ng lalaki si Michael na ibunyag ang tunay na pagkakakilanlan ni Preen. Si Michael, na desidido sa kanyang determinasyon na protektahan siya, ay lumaban, na humantong sa isang marahas na labanan na nauwi sa kasabwat ni Joanna na itinapon ni Michael mula sa tren. Kasunod nito, tumawag muli si Joanna, na hinihiling kay Michael na hindi lamang ang pagtuklas kay Preen ang kanyang gagawin, kundi pati na rin ang kanyang agarang pagkamatay dahil papalapit na sila sa istasyon. Sa pagtingin niya sa lahat ng pasahero sa tren, kalaunan ay nakilala ni Michael si Preen, na sa katunayan, isang babae. Tumawag muli si Joanna, iginiit na dapat isagawa ni Michael ang pagpatay. Gayunpaman, mahigpit na tinanggihan ni Michael ang malagim na utos. Bilang tugon, sinabi ni Joanna na ang lahat ay mamamatay. Ang tawag ay biglang natapos, at isang malakas na pagsabog ang yumanig sa makina ng tren at sa kompartamento ng driver, na nagdulot ng matinding pinsala. Ang tren ay tumatakbo ng hindi mapigilan, at ang preno nito ay hindi na gumagana. Ito ang masamang plano ni Joanna, dahil kung mabubuhay si Preen, sisiguraduhin niyang hindi makakarating ang tren sa Cold Spring Station. Mabilis na humingi ng tulong si Michael sa mga tauhan ng tren upang ilipat ang lahat ng pasahero sa likurang bahagi ng tren. Pagkatapos ay tinanggal niya ang pagkakabit sa likurang bahagi mula sa natitirang bahagi ng tren, na nagpapahintulot dito na maiwasan ang isang malaking banggaan habang ang harap na bahagi ng tren ay humiwalay sa riles. Tinipon ni Michael ang lahat ng mga pasahero at hinimok silang huwag nang bumaba dahil malayo pa ang pagsubok. Hiniling niya na harangan ng lahat ang mga bintana gamit ang mga pahayagan upang maprotektahan ang loob mula sa hindi inaasahang sniper. Dahil nakabalot na ngayon ang tren, sinimulan ni Michael ang pakikipag-usap kay Preen, na hinahanap ang katotohanan sa likod ng sitwasyon. Ang account ni Preen ay nakahanay sa paliwanag ni Murphy sa telepono. Nasaksihan niya ang pagpatay sa isang empleyado ng gobyerno, ngunit ang nakakagulat, isiniwalat niya na ang salarin ay isang pulis. Ayon kay Preen, bago namatay ang empleyado ng gobyerno, binanggit ng pulis ang salitang noble. Nilinaw ni Michael na determinado ang ilang individual na pigilan si Preen na tumistigo, na naglalayong patayin siya bago siya makarating sa Cold Spring Station. Sa istasyon, nakatakda siyang makipagkita sa isang ahente ng FBI na magpoprotekta sa kanya at sa kanyang kaso. Napagpasyahan ni Michael na protektahan siya. Ngayon, alam na ng lahat ng mga pasahero sa tren ang kalubhaan ng sitwasyon.
Sa labas, dumating ang mga pulis dahil sa mga maling ulat na si Michael ang nanguna sa tren at nang hostage ng mga pasahero. Dahil dito, ang kanilang pangunahing layunin ay hulihin siya. Naroon din sina Kapitan Hawthorne at Murphy, na parehong matalik niyang kaibigan. Si Murphy ay itinalaga na makipag-ayos kay Michael sa pagpasok sa tren, at ang kanyang unang alalahanin ay ang kapakanan ng pamilya ni Michael. Nakipag-ugnayan siya sa FBI upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Nataranta si Murphy dahil kaninang madaling araw, nakipag-ugnayan sa kanya si Michael tungkol sa isang hamon. Habang tinangka ni Murphy na mangatuwiran kay Michael at hinikayat na palayain ang mga pasahero, binanggit niya ang salitang noble sa isa sa kanyang mga salita. Ibinaling ni Michael ang kanyang tingin kay Preen, na natakot sa pangyayari, at nagtago sa likod ng isang upuan. Direktang nakaturo kay Murphy ang paglalarawan ni Preen sa pulis na pumatay sa empleyado ng gobyerno. Sa kanyang pangangatuwiran, hindi na maitatanggi ni Murphy ang kanyang pagkakasangkot lalo na nang tinawagan siya ni Joanna at inutusan siyang patayin si Preen. Sa kabila ng lakas ni Murphy, hindi natitinag si Michael sa kanyang determinasyon na protektahan si Preen. Samantala, sa labas ng tren, isang sniper na may X-ray vision ang nagulat kay Captain Hawthorne na sinasalakay si Murphy. Mabilis na inutusan ni Kapitan Hawthorne ang sniper na patayin si Michael. Gayunpaman, nahulog si Michael sa sahig at kinuha ang X-ray marker mula sa damit ni Murphy. Ang sniper, na may X-ray vision, ay nagkamali na kinilala si Murphy bilang si Michael dahil sa asul na X-ray marker na nasa kamay ni Michael. Ang sniper ay nagpaputok ng isang nakamamatay na putok na tumama kay Murphy. Nang pumasok ang mga pulis at mga ahente ng FBI, na handang hulihin si Michael, ang mga pasahero ay nagkagulo dahil ipinagtanggol nila si Michael, na tinawag si Michael bilang isang bayani. Kinumpirma ng isang ahente ng FBI na ligtas ang pamilya ni Michael nang mahuli ang tatlong kahina-hinalang individual malapit sa bahay ni Michael. Sa salaysay ni Preen at sa ulat ng FBI, sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Michael. Nagsimulang maunawaan ng pulisya ang kanyang mga aksyon, at mabilis na kumalat ang balita na si Michael, sa katunayan, siya ay isang bayani na iniligtas ang pangunahing saksi sa isang pagsasabwatan sa pagpatay na kinasasangkutan ng mga matataas na tao sa politika ng lungsod, na nagsasangkot pa sa alkalde. Kasama ni Michael ang kanyang asawa at anak na nakarinig ng balita at alam na siya ay inosente. Nang gabing iyon, lumapit din si Kapitan Hawthorne, pinuri ang katapangan sa espiritu ni Michael at saka ngumiti habang papalayo. Pagkalipas ng ilang araw sa isang tren, makikita natin si Joanna sa isa sa mga upuan, na nagpapahinga. Nilapitan siya ni Michael, hindi nag-aksaya ng panahon na ibunyag siya bilang utak sa likod ng sabwatan na kinasasangkutan ng pagkamatay ng empleyado ng gobyerno at ang aksidente sa tren ng gabing iyon. Ipinakita niya ang kanyang police badge, at ang pelikula ay nagtapos. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.